Ko, di ba? Yeah, may kuha kami dalawa. Ay! <laughs> So what's up mga kabaliko, nandito tayo ngayon sa lake. Lake ng Laguna de Bay siguro ito mga kabaliko. Ayan. Maraming namimingwit dito. Ayan, kasama ko si bro. Ayan. Oh, di ba? Tapos kasama ko rin si Master Ray. Ayan.
Sama kayo sa
Ganda ng view.
malapit lang ako sa
Ganda. Maganda rito, maganda. Ano yan bro?
Bro, panghuli ng ano, ng tilapia.
Ha? <laughs> Marunong ka niyan?
Subukan natin.
<laughs>
Baka may huli.
Oh, sis, maganda rito, di ba?
Init lang.
Oh, eh, mainit lang. Kasi Master, oh. <laughs> Di ba dati nanguhuli kayo? Oh. <laughs> Sabi nga niya, dala-dala pa rin dito, eh, no? Saan mo yan, yan, doon? Tara, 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 tara.
Kala ko nga, sabi niya manguhuli ako, nasa Saudi.
Dito na, walang
Kaya ano yan? Lambat? Dala yan eh. Ah, dala.
Sigurado yan. Sigurado yan, bro. May kuha ka, bro, ha?
tsamba lang yan, bro. Pag wala, ulitin.
<laughs>
Pero nakakahuli yan?
Oo, nakakahuli.
Kakahuli yan.
Kuya, oh. Mura siguro ang tilapia dito.
Ay, namimingwit yung bata, oh. Ito yung kuha ng bata, oh. Ang dami. Ha? Ito ba yun?
Mm. Ayun ang gamit lang, dala. Eh! Sarap yung sinampalukan.
Dami, oh.
Yung linggo, dito kami. Kaya?
Meron? Hindi bawal dito, bro.
Hindi naman. Dati marami akong huli dito, bro.
Yung isang ganyan mo lang.
Oo, apat, lima.
Baka dito sa mga gilid-gilid.
Mamaya nga, pag
Pag mamaya hapon marami.
wala yan. Ano ba tanghali, wala na.
Ah, syempre, nag-ano na sila siguro, no? Tatago.
Wala, sigurado pa kami ganyan.
Dapat may binibigay kang pat- pakain, wala?
Wala.
Ayun, mayroon.
Wala.
Ayun, <laughs> dalawa.
Ito na siya.
Ayun.
Yes.
<laughs> Ses! Mayroon. Oh. Ko, di ba? Ah, may kuha kami dalawa. Ay! <laughs> May pampaksiw na. <laughs> Oh.
Mamaya po, pag umuwi, dala kayo.
<laughs> Nakahuli na ako.
Ayan, tumalon.
Yeah, bro, meron.
Meron? Ayun, meron. Saan? Ayun, ang laki. Paano malalaman na pag mayroon? Gumagalaw?
Gumagalaw eh. Ayan ba, bro? <laughs>
Ang bilis. <laughs> Ang bilis, oh, di ba? Mayroon na agad ako. Oo, oh, guys. Oh, di ba? Para ka nag para ka na naglalaro, yo. Meron na ulit. Talaga ano to. Oh, dami na, marami nang huli, oh, di ba? Oh.
Balik na Saudi. Nawiwili ka dyan eh.